Siya ata yung sinasabi nilang si Pretty. Yung anak-anakan ni Doc?
Huh? Mukha namang gold digger yan. So cheap!
Wala na magagawa yung pag-iyak-iyak mo. Dahil sa'yo, kaya namatay si Kuya. Kaya umalis ka na, Pretty.
Ho? Ate, wala naman ho akong kasalanan eh. Ate, ako po yung nakakita kay Doc na naka, nakahandusay po siya sa eskinita. Tapos dinala po namin siya sa ospital. Pero dead on arrival na po kasi siya talaga eh.
Nadamay lang naman si Kuya sa gulo ng buhay mo eh. Alam ko ang lahat ng tungkol sa'yo. Kung paano kayo nagkita. Kung ano mga tinulong niya sa'yo. Simula pa lang sinabihan ko na si Kuya eh, na mag-ingat sa mga taong tulad mo. Pero hindi siya nakinig.
Oo, ate. Malaki po talaga yung utang na loob ko kay Doc Will. Ang laki po ng naitulong niya sa akin. Tsaka po sa lahat ng mga taga-barangay Palangga. Ate, sinusuklian ko naman po yun eh. Ate, pinagsisilbihan ko po siya. Ate, kaya ko pong gawin lahat para po mapagbayaran lahat ng utang na loob ko kay Doc. Lahat po kaya kong gawin.
Huli na ang lahat. Alam mo, kung hindi ka nakilala ng kuya ko, buhay pa sana siya ngayon. Nadamay lang naman siya dahil sa gulo at basura ng buhay mo. Kaya wala kang karapatang magluksa. Kaya umalis ka na rito.
Ate,
Malas ka sa buhay ni Kuya.
huwag naman po kayong ganyan sa akin. Huwag niyo naman po ako pahiyain sa harapan ng maraming tao. Nandito lang naman po ako para kay Doc eh.
Hindi ka aalis? O tatawag pa ako ng security para kaladkarin kayo? Umalis kayo! Alis!
Ate, tara na. Ate, tara na.